Yes, maraming nagulat, Christian, ‘no? At ah, dahil nga unang-una, no, ah, isa siya sa pinakamalapit na kaalyado ng Duterte Dynasty ‘no? In fact, siya ang incoming president ng P D P na walang laban ‘no? Dahil tinanggal na nila yung laban sa P D P, ‘no? Kaya P D P walang laban. So, ang <laughs> ang ano diyan, eh, nauna kong nakita yan, may nag-post sa Facebook ‘no? At ah, nila, syempre, typical reaction dahil nga si Robinhood Padilla yan, ‘no? Marami, marami ng mga hirit nitong mga nakaraang taon na medyo na-bash siya sa social media, ‘no? At maraming nagsabi na, oh, baka naman ipinasa na naman yan kay Senator Robinhood tapos hindi niya naiintindihan. Ang sagot ko, sinagot ko yung isang kaibigan ko na nag-post, sabi ko, naku, kung itataya niya ang kanyang political capital at talagang itutulak niya itong panukalang batas nito, baka ako pa tumulong sa kanya at turuan ko siya kung paano gawin. Ang tanong, gagawin ba niya? ‘No? Kasi nga, Christian, ako naman, eh, alam naman, hindi naman tayo judgmental. So tignan natin kung ano yung inihain niya na panukalang batas. ‘No? At ano ay yung suriin natin, ano yung mga possible political play behind, ano bang motivation kung bakit all of a sudden naisipan niyang ipasa ito. Ito ba'y positioning for future political projects, ‘no?